Hello, good morning again mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, uh, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko po uh, Dabawenyo sa Davao Region. Maayong hapon sa inyo nga tanan. Sa mga kapwa ko po O F W around the world, hello, mag magandang araw po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, naku, ito, malaking dagok din ito mga lalabs, mga bayots kay Pangulong Bongbong Marcos ngayon, no? Na yung kanyang uh, pinakamamahal na si Joe Biden, presidente ng Amerika, ay mag-withdraw na. Amin. Ay, ito, hindi kinaya. Talagang wala si Joe Biden. Talagang uh, questionable na talaga ang kanyang uh, mental problem, no? Na makalimutin, et cetera. Oh. Hindi lang yan doon sa pag, pag-endorse niya doon kay uh, sa NATO, no, na kanilang parang meeting. Eh, si Zelensky, tinawag niyang si Putin. <laughs> Marami pa. At may balita pa nga, ano, ka, kanina to. Saan na ba ito? Kamuntikan na niyang mahalikan yung balita ito kanina, one hour ago. Joe Biden was about to kiss another woman, thinking his wife Jill. <laughs> Kamuntikan na naman. May video nga to eh, sa the, balita ito ng The Times of India. Kamunti, uh, trending naman to kahit saan sa mga mainstream media sa ibang bansa. Nakamuntikan ng halikan ni Joe Biden doon sa video. Basta malapit na yung mukha nila ganyan. Hahalikan na sala, sana niya. May mabuti lang may yung asawa yata yung lumapit. Yung asawa niyang si Jill. Kaya hindi natuloy halikan ni Joe Biden yung babae. Parang mukhang nanghihinayang pa. <laughs> Walang tsura talaga. Walang hiya talaga si Joe Biden. <laughs> Or baka nagkunwari lang ito makalimutin para makahalik, no? Sa ibang babae. <laughs> Para, para-paraan lang yon. So, yun na nga, no? Uh, mag, ano na daw si Joe Biden, ayon dito sa balita din kanina ng Radar. At uh, ulitin ko, trending ito sa iba't ibang mga mainstream media sa ibang bansa na si Joe Biden, sabi dito, Joe Biden set to withdraw from race this weekend but will not endorse Kamala Harris. Aray, ang sakit. <laughs> Yung kanyang vice presidente, ayaw din niya i-endorse na kanyang kahalili. Parang nakaka-insulto, no, kay Kamala. Walang tiwala si Joe Biden sa kanya. <laughs> So wala na po mga lalabs, mga bayot. Either maglagay sila ng panibagong makakalaban ni former President Donald Trump, no? So ano ba ang ano nito? Ano ba yung uh, impact nito sa Pilipinas? Malaki. Dahil yung pinaka-inaasahan ni Pangulong Bongbong Marcos at nila ni Gibo Teodoro, ni Tarriela ng uh, Philippine Coast Guard at ng Armed Forces of the Philippines na si na General na si Romeo Brawner na <clears throat> tutulong sa Pilipinas kapag magkagiyera ang Amerika at China, wala na. At kapag manalo si Donald Trump pagka-presidente, sinabi na yun kasi ayaw ni Donald Trump ng war eh. Parang anti-war si Donald Trump, which is maganda, no? Parang gusto lang niya peace. Uh, gusto lang ni Donald Trump business kasi businessman nga siya, di ba? So, gusto niyang paunahin, pagandahin, pa, palaguin yung negosyo, paanuhin yung Amerika. Yun yung kanya. Ayaw niya sa gera. Wala siyang pakialam sa mga ibang bansa, gira-gira. Sinabi na niya yan eh. Doon sa gera sa Ukraine at malamang pati din dyan sa Israel at Palestine na kapag siya daw ang manalo, within twelve to twenty-four hours, ipo-pull out niya lahat ng mga equipment siguro doon ng mga Amerikano kasi wala mang sundalo doon na pinadala kung saan, kung ano no pa. Ganon din yun sa Pilipinas. Kapag siya magiging presidente, pull out din niya yan doon siguro, pati E D C A. So, wala na. Walang pag-asa si Pangulong Bongbong Marcos na madi, ma, ano no, madelete ba or ma, ma ano sila no, maabsuelto sila sa kaso nila doon sa Amerika. Ito. Ibalita ko ulit ito no, na na-vlog ko na to. Balita po ito ng Rappler noong twenty nineteen, no, August twenty nineteen. Ang sabi dito, uh, in August twenty nineteen, a new judge, Derek Watson, extended the judgment on contempt to January twenty-five, twenty thirty-one. Dito kay uh, dito kay kanila Bongbong Marcos, no. So from twenty nineteen, <clears throat> from August twenty nineteen to January twenty thirty-one, ito, Marcos one hundred twenty-five billion pesos are still under the control, uh, control of U S government and he himself may be arrested by U S at any time. That's why he has to be anti-China.
Alam niyo na kung bakit ngayon puro West Philippine Sea, West Philippine Sea ang uh, binabalita ng mga bayarang mainstream media, ng mga prostitute, ng mga putang ina nila. <clears throat> So ito yon yung isang rason, no? Sabi pa dito, Marcos Junior continues to evade uh, three hundred fifty-three million U S dollars uh, contempt judgment of U S Court. Isa yan na ngayon ay uh, malaya si Bongbong Marcos makakapunta or nakakapunta ngayon sa Amerika dahil po yan sa kanyang immunity bilang presidente ng Pilipinas. Pero pagkatapos ng kanyang termino sa twenty twenty-eight, hindi na siya makakaapak at ang kanyang pamilya sa Amerika dahil kahit uh, very New York yung palakang kokak niyang First Lady, di na makapak daw, huhulihin yan. Dahil from twenty nineteen to twenty thirty-one ang kanilang ano doon, ayun, uh, contempt kay Pangulong Bongbong Marcos. So yun yung isa sa mga dahilan, mga lalabs, mga vayots, na kung saan tumambling si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang foreign policy na inimitonan, uh, friends to everyone, pero hindi yun nangyari dahil nga sa meron siyang uh, tawag dito, uh, pakay sa Amerika. Yon. Uh, ito pa. Ito yung sinabi dito ni John Abines. Ulitin ko to. All the issues, problems, and sufferings of the Filipino people are mere results and side effects of having a leader like Ferdinand Marcos Junior, a president who sold his country to the United States in exchange for the Yamashita golden hidden by his late dictator father in the Western controlled banks and vaults. Oh. So ngayon, parang mawawalan ng pag-asa si Pangulong Bongbong Marcos na maabsuelto siya or sila ng kanyang pamilya, buong pamilyang Marcos, sa mga kaso nila, lalo na doon sa human rights, no? Yung mga pinatay ng uh, kanyang uh, panahon ng kanyang administrasyon ng kanyang tatay, na parang two billion U S dollars din yun na hindi nila binayaran. At ang masaklap, ngayon, eh, tawag dito, yung mga, mga Mga iho di putang mga putragis na dati sa mga administrasyon ni Cory hanggang PNoy, hanggang Duterte pala. Umiiyak lalo na dyan si Ita Rosales na biktima daw sila ng uh, martial law ni Pangulong ni late uh, President Ferdinand Edralin Marcos na nanghihingi sila ng uh, hustisya, lalo na si Ita Rosales na sinasabi niya biktima daw siya ng panggagahasa noong panahon ng martial law. Pero ngayon, si Bongbong Marcos ang naupo, mga lalabs, mga bayot, sa presidente. Tahimik ang mga putang ina. Wala ni isa. Si Ita Rosales, ay, hindi mo na mahagilap kung saan na siya nga. Nagtatago na siguro sa maluwag niyang panting amoy panghi. Wala. Mayroon na nakita ngayon na mga human rights, uh, mga victims dati na nagsisigaw ngayon sa panahon ni Marcos Junior na manghingi sila hustisya, bayaran sila ng kanilang danyos, et cetera. Wala kayong marinig. Kasi nagsab, nag, nagkasama na sila ngayon eh. Nakakatawa, no? Yung dating mga nagbababuyan, panahon ng halos at, at mahigit tatlong dekada, ngayon nagkaisa para sa mga Duterte. Uh, isang tabi daw muna nila ang kanilang awayan, Marcos at saka itong mga Dilawan, eh, para daw magkaisa sila para uh, i-down, no, pabagsakin ang mga Duterte. So, Duterte talaga pala ang sakalam, no? Wala yun, no? So, ito, malaking dagok po ito kay Pangulong Bongbong Marcos. Yung mga masasamang plano ngayon ni B B M, kasabwat itong Amerika, uh, lalo na may yung Brown, si Mister Brown, hindi brown rice. Itong post ng G M A News Online nitong uh, July sixteen, twenty twenty-four, na itong U S Military Chief Brown arrives in Philippines to meet uh, another Brown, si Romeo Brawner, A F P, A F P General ng Pilipinas, no? So, sabi dito, United States Joint Chief of Staff Chairman Air Force General Charles Q. Brown uh, Junior Junior din, arrived in Manila to meet with his counterpart in the Philippines, the U S Department of Defense said on Tuesday, sabi sa Manila. Tapos dito din, balita din ito ng Philippine Star, top U S military official arrive, arrives in Philippines to visit EDCA sites. Ito nga, si Brown. So ano pa pag-uusapan nila dito? Um, pag-uusapan nila ang EDCA. So nung sixteen to ha, eh, ang kanilang presidente ngayon na si Joe Biden ay magre-resign na or uh, wala na, magwi-withdraw na ng kanyang kandidatura pagka-presidente. So may ibang papalit dyan. So kay kayanin kaya ng kapalit, kahalili ni Joe Biden si Donald Trump? I don't think so. So good luck and God bless, uh, Daddy. Sana all Daddy. Uh, Daddy Donald Trump, no, sa iyong pagkapanalo. So mabuhay ka po. So parang kay Pangulong Bongbong Marcos, uh, dahil mawala wala ka ng pag-asa talaga, eh wala na. Yung kaisa-isa mong uh, pinagkakatiwalaan, <laughs> inaasahan, natutulong sa'yo kapag magkagiyera, eh wala na, nag- magwi-withdraw na ngayong weekend, ngayong araw na to. <laughs> Wala na po. <laughs> So, payo ko na lang sa'yo, sabi ni Rowena Guanzon, mag-coke ka na lang. <laughs>